Opo, sir. Na-receive niyo po ba yung design portfolio ko? Ah, ganun po ba, sir? Sige po, basta kung may renovation projects kayo or interior design projects, sabihin niyo na lang po ako, sir, ah. Thank you po. Francis? Ano yan? Nag-iossi ka?
Ate, sandali lang. Ate, Kasi hindi ko lang eh.
Hindi. Di ba?
Ba yan?
Ano, papaabutin mo ba ng stage 4 cancer yung sakit mo bago ka tumigil, ha?
Hindi naman, papa-relax lang pampatulog, ate.
Kinausap ka na naming lahat, Francis. Di ba naitigil mo yan? Ano ba sabi mo sa akin? Ayaw mo maging pabigat, di ba? Gusto mo alagaan kami ni Mama? Paano mo gagawin niyo kung yosi ka pa rin ng yosi?
Sam, huwag mo nang pagalitan ng kapatid mo. Nakita mo na nga may sakit siya eh.
Pero Ma, si Francis na makakatulong sa sarili niya. Francis, anong balak mo? Sayangin lahat ng effort tsaka pagod namin sa pagpapagamot mo, yun ba?
O yun lang ba? Sige, kapag nagkapera ako, babayaran ko lahat ng nagastos mo.
Oh, hindi yun yung point ko, Francis. Ang sinasabi ko, hirap na nga tayo, di ba? Yosi ka pa rin na yosi, nagbibisyo ka pa rin.
Hindi naman niya ginusto yan. Paliwanag ng doktor, nagkaroon siya ng depression. Masyado niyang dinamdam ang pagkamatay ng papa mo. Papa niyo.
Ma, hindi naman excuse yun. Para sirain niya yung buhay niya.
Hindi mo alam kung ano nangyayari pag nagkaroon ng depression ng isang tao. Ang taong nalulungkot, lahat gagawin niya para mawala ang bigat. Kahit na mali. Kahit na hindi tama sa mga tao.
Nay, Nay, tama na, tama na. Huwag na kayo mag-explain. Kasi kahit ano explain yun, di naman niya maintindihan ni ate. Kasi siya lang naman yung di affected sa pagkamatay ni Papa.
Ano, Francis? Pakiulit? Hindi ako affected? Yun ba? Yun ang sinabi mo? Wow! Sorry ah. Sorry ko sa tingin mo, wala nang sa akin yung pagkamatay ni Papa. Sorry ko lagi akong busy sa trabaho. Sorry! Sorry ko wala akong time magbisyo, mag-boyfriend. Sorry kasi busy ako eh sa paglutasan lahat ng problema ni Papa. Sorry ah, kung wala akong time umiyak. Wala akong time na maging mahina. Kasi kung magdadrama pa ako, paano na tayo, di ba? Lubog na nga tayo, mas lalo pa tayo mababaon.
Ano kasi maninigarilyo? Bakit? Ano ka?
Bakit ganun pa? Akala ko sa paglipas ng mga panahon, gagaan yung pakiramdam ko. Pero bakit ang bigat-bigat pa din? Ang sakit-sakit pa din. Nung nandito kami, kakampi ako. May kasama ako. Ngayon mag-isa na lang ako pa. Ang hirap. Ang hirap ng pakiramdam ng wala kang kakampi pa.